Tayo guys ng puchero. Ito yung ingredients natin. Ayan, guys, gisahin na natin ang ating sangkap para sa ating puchero. Ang ahos, sibuyas, ay ang kamatis. Sunod natin ay yung ating baboy. Lagyan natin ng tubig guys para malaga natin. Takpan at pakuluin lang natin hanggang maluto. Antayin natin. Lagyan natin ng, na natin ang mga sangkap natin. Antayin na lang natin maluto yung cabbage. Tsaka kakain na tayo. Ito na ang puchero natin guys. Kain na tayo.